Hi guys, good morning. Welcome sa ating YouTube channel. This is Glind Channel. Ang ating content ngayon ay kakain tayo ng manggang. Indian mango. Ayan guys. Mukbang to guys, mukbang. Ayan.
Ay, salamat. Hinog. Kaon ka ni hinog dai?
Dili ka nang kuan gud aslom-aslom ga. Kuha.
Ako kay hinog.
Ah, mo ha? Sarap. Sarap ng mangga guys. Manggang hilaw.
May feelings din.
Paslak yun na to. Burot gud ba? <laughs> <clears throat> Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at pakihit sa notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video na gagawin. Ayun guys, tuloy tayo sa ating mukbang. Kunin kong panit daw. Mukbang na niya.
Ay, ito nahulog. Pa. Diso naman eh. <clears throat> Patuloy tayo guys sa ating mukbang.
Wala kang panet?
Hindi na. Dahil walang ibang magagawa dahil maulan ang panahon. Hindi tayo makapunta sa ating sakahan dahil bagyo ngayon, bagyong Egay. Gawin na lang natin magkakain ng mangga. Magmukbang.
Magmukbang mukbang.
Ah, asim. Naasim. Aasim. Asim guys. Ayan guys, lagyan natin asukal. Medyo asim. Lagyan natin asukal. Ayan guys, asukal.
Wow.
Lagyan natin ng asukal. Kasi maasim. Sarap. Dagdagan natin ng asukal. Sarap guys, lagyan ng asukal ang mangga. Isasawsaw natin sa asukal. Dagdagan natin.
Mm.